Ay, kinagatan ako. Kinagatan ako mga master. Kinagatan ako mga master. Binitawan lang. Ayan pa. Ayan oh, kapul mga master. Kapul mga master. Kapul. Ay, tanggal. Sayang mga master, nakawala. Laki. Kagatin. Yo, kinagatan ulit mga master. Kinagatan ulit. Hindi hito yan nung malaki. Tapul talaga. Yan. Yan. Ya, kagat yan. Kagat, kagat. Kagat yan, kagat yan. Kagat yan, kagat yan. Ayan oh, maliit lang. Dalag yata. Ay, hito din. Hito, hito. Oh, maliit.
In audio.
So, not bad, mga master. Snapper!
In audio.
Ito
In audio.
Sanctuary.
In audio.
Yo, what's up mga master? Good morning. Ayan, malabo yung ating camera. Sige Paps, ingat, ingat Paps. Ayan, si Paps Felipe napadaan. <laughs> Ayan, so fishing trip again dito lang sa C6 na creek. Well, nung nakaraan pa kasi minamamaril dito mga master. Pero hindi nila matamaan yung hito dito. Sa either dito. Ayun, ayun yung hito, yun. Bumubula na yan, ayan. Yan yun. Batuhan natin. Habulin na natin yung pinaka-spot niya mga master. Tumbukin na agad natin.
Sana malaking hito. Ayan oh. Lumipat sa kabila. Pero baka babalikan niya yan. Yun oh. Ang lalaki ng bula. Dami. Ayan. Kita ba? Ayan oh. Mga bumubula na yan oh. Ayan, so ay! La. Ay, kinagatan ako. Kinagatan ako mga master. Kinagatan ako mga master. Binitawan lang. Ayan pa. Ayan oh, kapul mga master. Kapul mga master. Kapul. Ay, tanggal. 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 Shucks. Kita ba sa camera? Grabe, tanggal mga master. Tanggal lang. Grabe, tanggal. Sayang, sayang. Sayang, sayang. Sayang mga master, nakawala. Laki. Nakawala pa, yun siya. Tinumbukan ko ng hagis.
Oh, ayun, ayun, ayun.
Ayan. Kagatin. Ayun, kinagatan ulit mga master.
Tilapia.
Kinagatan ulit. Hindi hito yan nung malaki.
Ayun.
Tapul talaga.
Ayun.
Yan.
Ay, natanggal!
Yan.
Ay, hindi.
Yun, yun, yun.
Ay, hito.
Ayan mga master.
Ayos.
Ayos. Wow! 1-0. O, di ba? Woo! Tumama tayo mga master. Ayun, natanggal pa. Buti lang sa taas na. Yan oh. Yan oh. Yan oh, 1-0. Woo!
Meron pa dun, oh.
Ayan. Native. Native na native. Fish on mga master. Ayan oh. Sabi na kumagat pa ulit. Di naman nasaktan kanina.
Meron pa dun.
Pero meron pa yan mga master.
Ano yan? Ay! Malalim na ang mga anong ganyan, ano? Mga bulate.
Oo nga po eh. Mahirap po huling bulati dito ngayon. Sa totoo lang. Yan, okay. So another one. Laglag ulit natin mga master. Active na active sila. Habang active. Habang active sila. Ibigay natin. Pwede na yan. Pasusukahin lang yan eh. Oo, maliit pa. Nakawala yung isa kanina. Malaki yun eh.
Saan kayo nanggagaling? Yung dyan sa ano? Yung mga nakakawala?
Oo. Yan yun.
Diyan nakakawala? Sa paninda nila?
Oo.
Dali ah.
Sa palengke.
Pwede na yan. Ano na yan eh. Good size na yan. Kanina ko pa siya inaabangan dyan kasi kanina pa siya bira ng bira.
Oo, ayun, oo.
Hindi, wala pa po. Ito mga master na ispatan ko ulit oh. Hito rin to eh. Kaso lang yung kanina kasi nanginginain. Pero ito hito rin yan. Ayaw. Ayaw ituloy. Yan oh. Nanggaling dun mga master, gumilid dito yung malaking hito. Ah, andyan na ngayon yung hito. Hindi ko alam kung pumapasok-pasok siya dun sa loob, pero nakita na namin kayo na gumuhit siya palabas dito. Ang laki. Nakawalan ako dun ng isa kanina. Malaki yun. Ngayon, nakahuli naman ako ng isang katamtaman. Ayan, oh. Eh, pero good size na to mga master ah. Ano na to ah? May magkakalahating kilo na rin. Ayan, so, medyo gabraso ko na rin. No? Maaabutan na yung ano ko, yung pulso ko. Ayan. So, good size na rin to. Try natin mapakagat yung nandito. Ayan oh. Kung kakagat pa to. Hindi ko alam ah. Pero kanina pa yung nabula dyan. Hindi ko lang naagapan kasi nabulabog gawa nung kagat nung isa eh. Ayan, so, sana pala rin tayo makahuli pa ng isa. Tignan nyo yung mga master oh. Yung pinanggalingan na bula. Nagpakita ulit yung isang hito ron eh. Kasi magpartner to eh, yung dalawa na yan. Magpartner yan eh. Yung isa mas malaki yun, yung kumagat sa akin. <clears throat> Ang problema, kalas. Napaaga yung biwas ko. Pero dito, ayaw kumagat eh, pero binubulaan niya. Ayun oh, hito yun na maliit oh, kanina master oh. Ay, hito nga na maliliit, ang dami. Yung maliliit na to, hito nga na maliliit. Ang daming ano, ang daming siklid nung, ang daming ano nung hito. Siklid. Ang daming ano, daming maliliit nung hito.
Doon may umangat kanina. Dalawa. Dito ka na may nakita rin ako na maliit. May mga similya na. Ah, good thing talaga may mga similya na. Yeah, kagat yan. Kagat, kagat. Kagat yan, kagat yan. Kagat yan, kagat yan. Ayan oh, maliit lang. Dalag yata. Ay, hito din. Hito, hito. Oh, maliit. Maliit. Oh, dalawa na. <laughs> Oh, di ba? <laughs>
Ganyan pala yung ano.
Oo. Oh, di ba? 2-0. Ito ang native. Ito ang native, ito ang African. Kaiba ng African eh, no? African may ano, may parang arm, may parang camouflage. Ang native wala. At saka maliit ang nguso, bilugan, ayan oh. Bilugan ang muka. Native. African mahaba muka. 2-0. Diba? Kaya so 2-0 tayo mga master. Ayan, oh. Isang native, isang African. Native tong isang maliit mga master. Oh. Native, uy, wala pa. Kala ko kinagat na eh. So ito isa native. Itong maliit, ito matindi ang tibo nito mga master. Masakit to. Oh, ang native kasi mga master, no, mas bilugan ang muka. Ayan oh. Mas bilugan, tsaka mas ano siya mga master, mas maliit ang bunganga. Hindi kagaya ng African, mahaba na yung muka. Mas malaki at mas medyo may kanipisan yung muka, yung bunganga. Tapos may marka siya ng, ayun oh, parang camouflage. Yan. Ito wala tong marka ng camouflage. Ano lang to? Brown lang. Ayan. Mas bilugan. Baliktad natin para makita yung kaibahan. Ayan oh. Ayan. So mas mahaba ang, ay, makisama ka naman. Makisama ka, Brad. Makisama ka. <laughs> Ayaw tumaob eh. Ayan. So ayan oh. Buti wala na yung tibo. La. So, makisang-ayon ka. Yan. <laughs> Mas mahaba yung mukha, di ba? Mas mahaba yung mukha, yung pinanggalingan ng hasang papunta dito ang haba. Hindi kagaya nito. Maiksi yung pinanggalingan ng bibig papunta ng hasang. Yan. Kanina pa yan dyan eh. Nakawala kasi yung kanina, malaki.
Ano, nakawala?
Ang laki. Diyan lang yung bantay.
Noy, huwag kayo Noy malikot, Noy.
Opo. Nanguhuli ka ng isda? Isda yan pa.
Ayaw ng hitong maingay. Baka malaglag kayo ha.
Isda yan pa? Eh, hindi ko ano, walang ano.
Yan, so from there mga master, lumipat ako dito sa spot na to. Kasi may nakita na naman akong bula. Well, sana kumagat. Diyan lang siya kanina bumubula eh. Ah. Time check tayo, time check. 9:03. Ayan oh. 9:03. Yan mga master, binulaan na tayo. Binulaan na tayo ng marami. Ang tanong kung kakagat ka na ba? <laughs> Daming bula oh. Parang native din to eh. Ganyan yung bula ng native kanina eh. Oh, umangat. <laughs> Loko loko. Sana kagatan niya na. Daming bula sa floater oh. Well, bahala ka na dyan. Malaki ka na. Ayaw pa kumagat. Hindi ko alam ano nangyari dito mga master. Sumabit. Yan oh. Sumabit sa kahoy. Ayan oh. Ay, natanggal. Buti na lang. Ayan. So, paano ba? Okay, last. Last bitaw in here. Again, again. Ayan oh. So, yung bumubula na yan oh. Yan! Kagatin mo na, baby. <laughs> Nangyari? Hala, loko. Nung nire-retrieve ko mga master, may huli pala ako, hindi ko alam. Tapos, sumabit dun sa may kahoy. Talagang naramdaman ko yung isda. Tapos yung isda naman, tumakbo papunta dyan sa gitna. Papunta dito. Well, <laughs> okay na rin. Diyan ka na lang munang isda ka. At least hindi ka nasaktan dun sa hatak ko. Wala na rin tayong painood. And, andito na yung hitong dalawa. So, uwi na tayo. At syempre, gusto ko muna mag-thank you mga master, no, sa mga tropa natin na solid. Ayan, sa mga tropang solid natin dyan. Thank you mga master. Ayan, so ngayon lang ulit ako mag-upload gawa ng wala akong huli nung mga nakaraan. And nalaglag pa yung camera at yung power bank ko sa tubig. Ayan. So sobrang sama nung nangyari niyon. Kailangan kong ipaayos yung phone, ay yung camera. And wala namang masamang nangyaring pagkasira dun sa power bank natin, pero goods na rin. Ayan, so thank you sa mga bagong subscriber, sa mga bago nating tropa dyan, no. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout, shoutout, shoutout mga master. Ayan, thank you, thank you. See you in Baseco. Ito na yung last time na mamimingwit ako dito. Well, see you in Baseco. Kung hindi this week, next week na talaga, tuloy talaga ako Baseco. Medyo may mga pagbabago lang ng konti sa plano, no? Ayan. So, pa-shoutout po na din pala ako kay Master Rod Joy. Ayan. Shoutout Master, kay Master Winchester. Grabe Master Win, ganda nung ano ha. Ganda nung pinupuntahan mo na bass fishing kay Master Philip Robles. Congrats Master Philip Robles sa paghahuli ng mamali. Ayan, no. Tsaka ng bikaw, no? Grabe. Congrats sa mga tropa ninyo dyan na humarbest nung mga bikaw at ng mga mamali. Grabe. Ayan. Thank you, thank you sa mga suporta, no? Thank you. Shoutout din kay Master Prince Pabarlan. Thank you.